word nga kung santos or santo singular ah, sinimimos na siya bukasabot sabot lahi o spilling pero pareho ra o mini sulo sa kamaturan tuluman o na nga naghatag kanin yung iwag ar matutulan at tilong sulo sa kamaturan Ang ah, mga katiyot, ang mga gabi, ah, ito din ang pagtagad kini usa ka igsuon sa lain tinuhan nga nagpaila nga uh, si Sir Vance Slaves uh, I think na siya ka PNP personnel uh, usa siya sa akong kadiskasyon pero uh, na ano na siya pangutana na ako mismo nagpugang ko siya ang pangutana tinuha mo siya si Jesus Santos ano so, na yung pangutana sabot pa sabot uh, inusintis yeah. yeah. paluapan ba niya ano uh, yung dyan asan nato mabasa basa nga si nga Santos isos Jesus so amin nato timan ato sang samtun ang pulonga nga uh, Santos kung sa maning pulo nga ba ni o English ba ni dili na siya English dili na siya kung, kung dili Espanyol sa atong pinulungan sa o ano mo ka sa ang Biblia na ang Diyos balaan. Kasi si si Kristo is Diyos. O balaan. So, ang word na Diyos, o ah, ang word na balaan, o santos, o santo, singular, ah, sinimimos na siya. O lahi o spelling, pero pareho ra o meaning. At ito ay, ay, ay i-search na ito sa Google, ito ang i search na to from Cebuano to Espanyol ito nang tawag i-search mo kapiyot Cebuano to Espanyol Cebuano to Espanyol Balaan Santo sa Espanyol Okay so plano ka ayaw nga diha sa pulong nga balaan din saya sa Espanyol ah, Santo okay so alang sa uban nga wala kasabot niya Ana. uh, i-share video basin di ay tunggu tungod ni ini yung masagtan kung unsa ang kahulugan santos balaan usar na siya Holy Saints, Musar usar na siya dipasabot niya na kung saka katong uban na yung mga pangutana oh, di mo pangutana kung naman nung lang ato ang um, kahibalo uh, ako mismo makuusap uh, ang nandusap ko nga manwagan akong kahibalo okay so sir uh, servants sleeps. pagi mo na ay hindi po sa uh, at ato sa uh, usisahon ang mga termino